Yan mga katimbang, dito tayo ngayon sa Pakatan. Iinom nga pala tayo ngayon ng tuba. Titingnan natin kung gaano nga ba talaga kasarap ang tuba na to mga katimbang. Iinumin natin to mga katimbang. Tatry natin. Ah, sarap. Tamis. Tama na mga katimbang, batay malasing na. Joke lang po, hindi po yan nakakalasing ganyan. Yan po iinumin lang talaga dito dati. Eh mga timbang, tama na muna ang ating pag-inom ng tuba dahil medyo mainit. Yan mga timbang. Maraming salamat po sa inyong panonood. Yan mga katimbang, dito nga pala tayo ngayon sa ating munting pakatan. Yan, papakita ko sa inyo yung mga ginagawang alak dito sa puro sasahan. Pa- papakita ko lang sa inyo yung konting kaalaman sa paggawa ng alak mga katimbang. Ayan, kagaya nito mga katimbang, tuba po yan kung tawagin dito sa lugar namin sa Quezon. Ito po ay ganyan pa lang po yung nabulaklak pa lang po yan. Tapos mga makalipas po ang ilang buwan o ano, nagiging ganto na po yan. Ganyan po. Nagiging tibal na po siya, lumalaki. Tapos hanggang sa lumaki na po siya, siya po ay ibababa na para tindakin. Kung baga po yung iig-igin niyo po yung ganto, gaganyan-ganyanin. Tapos pagka na tindak na po ng ilang buwan, ganto na po yan, puputulin po yung pinakandulo. Tapos isasahod po at aring mga one point five. Ayan po, kita nyo naman po na tumutulo yung tuba kung tawagin. Ayan mga katimbang, talaga napakatamis niyan. At ito tuba, ito mga katimbang, ito yung ginagawang alak. Pag napupuno na po yan, tinitigis na po yan at dadali na sa pinakanlutuan sa pugon. Ganyan po yan. Talagang pag ininom nyo po yan, talagang napakatamis. Lalo na po kung bagong patas talagang mga tuba. Yung mga tibal dito, talaga napakatamis. Yan po yung hanggat tumutulo ay yan po yung sinasanggitan hanggang mapudpud po ari hanggang dulo. Tapos pag umabot na po, hindi na po kaya sanggitan yan, yan po itinitigil na. At baka po makasugat pa pag sasanggit niyan. Kaya yan po tinitigil ng patuluin pag yung medyo maliit na po ang guyang. Yan mga timbang, napakatamis talaga ng tuba na yan. Yan, lagi kong iniinom yan dati simula nung natuto ko mag-alak dito sa probinsya namin. Yan mga katimbang, hanggang dito lang muna ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood.